Yan. 2 million in the house, maraming salamat dyan sa 2 million in the house. Yan, maraming maraming salamat. Iwan po ng bakas, mag-iwan po ng bakas. Paano ko kayo masuportahan pag hindi po kayo mag-iwan ng bakas yun? Mega mega love shout out sa ating 2 million in the house. And welcome po sa ating live stream. Thank you so much for your coming. Mag-iwan po ng bakas para sa ating 10 banana ng ayuda. 10 subscribe ang ibigay ni host po. Yan po, yan po. Yan. Mega love shout out forever, mega love shout out. Mega love shout out po dyan sa ating mga bagong bisita guys. Yan, 10 banana po bibigyan ni host. Yan, mag-comments lang tayo sa ating comments box. Magbakas po kayo, mag-iwan po kayo ng bakas, okay? Iwan po ng bakas, iwan ng bakas. Ay, all come to, why like this? Why like this? You speak direct now. Yan, mega love shout out po dyan sa ating mga bagong bisita, no? Yan, welcome, welcome po sa ating live stream. Yan, mag-comments po kayo dito guys sa ating comments box para mabigyan ko kayo ng ayuda guys, okay? Yan. Dikitan po natin guys, nandiyan sa ating comments box guys, si Ma'am Sir Pragman G. Ortega. Nandyan po si Ma'am Angela Tanser. Ma'am Angela Tanser guys, pwede kayong mag kundo. Yan. Pasok, pasok lang po. Huwag kayong mahiya guys. Like, pa-like, pa-like po sa ating live. Pa-like po. Pa-like, pa-like po guys sa ating thumbs up. Thumbs up, thumbs up, thumbs up, thumbs up po. Yan, may love shout out po everyone sa lahat-lahat po yung mga mahal nating supporters dyan.
Kung ako'y mga sawa, kung ako'y mga sawa, pilion ko, pilion ko, ang manindag barbecue. Ano man? Nga naman lagi. Tuhog siya, tuhog sa ko, tuhog-tuhog kaming duha. Initong ang gabi, tinuhog ay pirmi. Ako'y mga sawa, ako'y mga sawa. Yan, mega mega love shout out po dyan sa ating 2 million in the house. Yan, welcome po sa ating live stream. Yan, pwede po kayong bakas dyan para mabigyan ko kayo ng 10 bananang ayuda po ni host. 10 bananang ayudang host ibibigay po. Yan. Bakas-bakas lang po, bakas. Yan, mag-iwan lang po ng bakas. Mega mega love shout out po everyone. Yan, welcome po sa ating live stream. Yan, mag-iwan po kayo ng bakas, mag-iwan po ng bakas para makita po kayo, mabigyan kayo ng 10 bananang ayuda po. No? Yan, 10 bananang ayuda ibibigay ni host. Yan. Thank you so much sa ating 3 million in the house. Nandyan po guys, dikitan po natin si Pragman, Sir Pragman G. Ortiga. Yan, si Ma'am Angela Tanser po. Yan, thank you so much. Magbakas po kayo guys, comment lang sa ating comments box para po mabigyan ko kayo ng 10 banana. Okay? 10 banana po ibibigay ni host.